Aries, iwasan muna gumawa ng pagbibiyahe ng malayo kung hindi importanteng bagay ang gagawin ng walang maging ikakahina ng kalusugan, at mawala ng pera, ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, mas mainam pa sa iyo ang maging maramot sa pera o maging sa kaalaman dahil ang mga lalapit sa iyong tao ang gusto lang ay pakinabang sa iyo, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, maging matahimik na araw para sa iyo pag nagawang may inis ay ikaw din ang pwedeng mabigyan ng kalungkutan at gastos ang gabay signos ng kalikasan. Cancer, kung may lalapit na alam mong mahilig magpaawa ay iwasan na para wala kang masabing hindi nararapat, na magbibigay sa iyo ng bad energy sa mga gagawin ang gabay signos ng kalikasan. Leo, kung gagawa ng desisyon, ay dapat ay kumuha ka pa ng second opinion para ang kalungkutan ay mawala, sa gagawin ang gabay signos ng kalikasan. Virgo, huwag muna gumawa ng pakikipagbiruan sa kakilala mong tao na simple pero mga tukso ang pananalita, para walang maging suliranin ang gabay signos ng kalikasan. Libra, kung magagawa mong huwag gumawa ng pakikipag-usap sa tao na alam mong mahilig makisuyo, siya ay senyales ng kamalasan sa ibang gagawin, ang gabay signos ng kalikasan. Scorpio, umiwas ka sa usapan pahusayan sa mga gagawin, sa trabaho dahil ikaw nga ang mananalo. Madami naman ang senyales na magagalit, ng lihim kung maliit na bagay lang ay magpaubaya ka na sa kanila ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, kung gagawa ng usapan sa pamilya, dapat may maunawain kang ugali dahil kung makakagawa ka na magalit ang relasyon ay pwede magkakaroon ng suliranin, ang gabay signos ng kalikasan. Capricorn, iwasan muna ang mga inuming alak ngayong araw, at huwag din gaano magpapakapagod para maalagaan ang kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan.
Aquarius, mas mainam na gumawa ka ng maaga sa pupuntahan para ang iyong swerte na inaasam ay hindi mawala. Ang gabay signos ng kalikasan, Pisces. Sa pera ay pag-iingat ng husto para maingatan mo ang naiipong pera, at huwag muna gumawa ang mabusog sa pagkain na masyado sa gabi para sa iyong kalusugan. Ang gabay signos ng kalikasan.